Yan, ito hindi masyado na itong magalaw ngayon. Tapos na namin na nahalo yan. Guys, pasupport naman ang aking YouTube channel, Kaparmer TV Vlog. At yung dati, ito nga palang account ko na ito na dati, papalitan ko na to kasi hindi ko naman nakukuha yung para sa akin talaga. Sayang, nagkamali sa paggawa ng aking account. Kaya meron akong gagawin na panibago. So guys, maraming salamat.